Good morning, guys! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Lalakad tayo, umuulan na naman. Pero di ako nagpayong. Ambon lang eh. Kulimlim. Hindi na naman maganda ang panahon. Maulang umaga, magandang araw, magandang buhay. Wala akong gaanong upload ngayon. Kasi pangit ng cellphone ko, napo-full storage. Naiinis ako. Hindi ako makapag-video ng maayos. Maambon. Dilim na naman yung kalangitan. Madilim. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin. Maulan. Yung mga nag-subscribe dyan, yung ibang vlogger, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking munting channel. Sana lagi niyong panoorin yung aking mga upload. Don't forget to like, share, and subscribe. Pumapasok kasi ako kaya hindi naman ako gaanong makapag-video ba. Uy, lumalakas ang ulan. Ang lakas ng ulan. Dito lang ako sa ilalim ng puno. Oh. <gasps> Wala pa namang jeep. Ayan, dito ako sasakay. Ito yung aming kapaligiran. Ayan. Ayun yung dagat, oh. Natatanaw nyo ba yung dagat? Ayan. Uy, ang lakas ng ulan. Ang tagal ng jeep. Dito kayo yung sakayan namin eh. Ayan oh, dito sa may crossing. Mag-aabang lang ako ng jeep. Maghihintay ako ng jeep papunta biyahe ng bayan. Tapos bababa ako ng zone. Ganun. Dito lang ako sa ilalim ng puno. <laughs> Naghihintay ako ng jeep. Ang tagal ng jeep. Pero medyo maganda na yung iinit yata. Oh. Sumisikat yung araw. Nagawa na yung waiting shade. Wow, sana all. Salamat sa aming barangay. <laughs> Pinatataya na naman ako ng waiting ni Mamang Tricycle, oh. <laughs> Nagwe-waiting kasi siya. Lagi niya akong pinapataya. Hindi naman ako tumataya. Sumisikat yung araw, oh. Ano ba naman tong aming panahon na to?
Tagal ng jeep, kuya.
Hindi ka nataya?
Hindi.
Saan ka tumataya?
Hindi naman ako tumataya. Hindi naman ako tumatama. Hihintay lang ako ng jeep. Ang tagal.
Hindi ka pala tumataya.
Hindi. Layo ng babaan. Tagal matapos nitong pinapatayo ko na to. <laughs>
Oo nga, ano ba 'to? Ano ba itatayo nila diyan?
Ayun, hindi ko nga alam kung ano yun eh. Baka extension ng ano.
Hindi pa tagal na nito.
Ang laki oh. Lalo na tong isa na to.
Kaya nga, ang tagal na niyan eh.
Ayan oh. Ang tagal-tagal na niyan, di pa matapos-tapos.
Matapos-tapos tapos nagpagawa pa ulit.
<gasps> Taon na.
Oo.
Welcome back. Andito na tayo sa kantin. Ayan. Pag morning, ganito yung kantin namin. Ayan, oh. Maraming nagbe-breakfast. Breakfast daw. <laughs> Ayan, sila. Breakfast in the morning. Yung mga hindi kumakain sa bahay, dito sila kumakain pag umaga. Yung iba, tambay-tambay lang. Meron diyang malaking salamin. Ayan. Meron diyang gripo, pwede kayo mag-toothbrush. Umuulan na naman. Inabot ako ng ulan talaga.
Sira lang yung kasagsagan ng
Ano yung sabi ni sir?
Okay lang, basta 2 weeks, 2 weeks lang.
Sino yung papasyal sa atin?
Marami. Ako din nga.
May ano ata, first class?
Okay lang yan, basta 2 weeks, 2 weeks lang, di ba? After 2 weeks, oh, iba naman ang i-forfeit nila. Huwag naman yung kada ano, forfeit lahat. Yung ano ba, sila lang na sila ang mag-forfeit, ba? Nagminiting na ba kayo? Hindi pa naman. Basta meron na daw. Sabi lang, namarinig ko lang. Sabado yan. Basta after 2 weeks, kailangan iba naman. Tapos nung naunang week nila, papasukin naman nila, di ba? Dapat ganun, walang pabor-pabor. Pangit kapag may pabor.